Narito po tayo ngayon para pangunahan ang groundbreaking ceremony ng isa namang proyektong pabahay ng National Housing Authority para sa mga minamahal naming Navoteño, ang Navotaas Homes 5 dito sa Barangay Tanza, Navotas City. Alinsunod na rin po sa pangarap ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa ating mga kababayan ng isang magandang buhay.